Are you ready? Go! Ah, sino muna? Sige. Oops! <laughs> Ah, yes. <laughs> Oh, dapat magkakasunod ah. Magkakasunod. Ah. <laughs> Oops, wala pa rin yung one. Oh. <laughs> Ah, ah, ah. Ah! Ah. <laughs> One.
Di naman binukay.
<laughs> One, two, three, five. Okay, balik, balik. <laughs> One, two, three. <laughs> Up, four, five, <laughs> seven. One, two, three, <laughs> four, <laughs> five, six, seven, eight, nine.
At yun, natalo nga siya dito sa laro nila na supposed to be kapag mananalo siya ay pangdadagdag niya pang birthday ng kanyang panganay na anak. So, dahil talo ka, ako na ang bahala sa anak mong mag-birthday. So yan, tinawag ko na sila. Siyempre, sinama na natin yung mga bata dyan. Dali-dali na din kami umalis papunta sa bayan. At ang balak ko dito, pagdating namin ng bayan ay kakain muna kami at saka kami mamimili ng kanilang mga, mga regalo. Pero yan, binilan ko na sila ng mga toys dyan sa McDonald's. Tapos kumain din kami dyan. Mabilis ang pagkain lang yan. After namin kumain, saka na lang kami gumala. Hindi naman pa pwede na uuwi na sila kaagad. At dyan, sabi ko sa kanila, pipili sila ng mga gusto nilang bilhin. Pero syempre, yung mura lang dapat. Yan, may bumili ng tsinelas. Naghanap sila dyan ng mga tsinelas nila. Bumili din sila ng mga kanilang mga sari-sariling mga laruan para, syempre, alam na natin mga bata, di ba? Yan ang kanilang mga kasiyahan. At syempre, hindi mawawala dyan yung panghanda dahil birthday nga at bumili din tayo ng cake para talagang damang-dama naman ang kanyang birthday. So pagdating namin ng bahay, inayos muna namin lahat ng mga kailangan at pinal- binigyan na namin sa kanyang mga magulang yung mga iluluto at sila bahala na magluluto dyan. Sila naman, ito, tinitignan yung kanilang mga laruan, sinusukat kanilang mga tsinelas. Ayun na nga, sana napasaya natin ang kanyang munting birthday kahit mga kun- kunti lang yung handa.
Happy birthday!
Happy birthday!